Hello Empire! Congrats sa lahat na nakasakay sa mga Gatchalian stocks or yung tinatawag na gatchi, gatchi stocks. Ano kasi yung laro nito is ano, normally talaga kapag unang bulusok or unang run ng laro nito ng play is talagang nagsisiling sila. Kasi bakit? Magaan kasi sila eh. Madali silang maitulak na stocks. Ganun. Kaya madali silang mapasiling. Pero ano pa rin ah, guys, um, uh, kahit ganun yung mga nangyayari dito or yung blueprint ng laruan niya, kailangan may plano pa rin kayo. So sa tatlo, nakasakay ako. Hindi ako nakasakay sa ACE, pero sa P E S, WIN, tsaka W P I, nakasakay ako. Nakailang labas-pasok din ako as my scalp trades for today, Monday, February, ay March five. So yun na nga kanina, nang pagkakita ko, nasa point three three something pa lang si P E S. Pag ano niya rito sa M, sa R S I fifty, nag-ano na ako pumasok. Kasi na, nakita ko na talagang gumagalaw na sa ticker. Ang bilis na ng mga gatchi stocks. So, d-, dapat din alam niyo yung mga ganyan, kung sinabing gatchi stocks or stocks ni M B P, stocks ni ganito, dapat may clue kayo as a trader. Kasi yan yung mga blueprint kung paano gumagalaw yung stocks. Pero as time goes by, doon nyo yan malalaman. Kasi magkakaroon kayo ng curiosity. So, pag-usapan natin yung stocks. So, tulad nung tinuro ko sa libro, doon sa Fibonacci, sa Traders Empire Book, makikita nyo doon na kapag ang isang stock is nagkaroon ng pag-reverse, ang ginagawa ko is nagpa-plot kagad ako ng Fibonacci. At pagka-plot ko ng Fibonacci, either week to week or body to body kayo, it doesn't matter, okay lang yun. Guide lang naman natin siya. So, kapag, kapag ka-plot ko ng Fibonacci, ang ginagawa ko is nagtitipi kagad ako sa thirty-eight point two. Then, kapag ano, ang tinitignan ko next na resistance is sixty-one point eight. So, ganun ako as my target, as my resistance, as, uh, bilang trader. Okay? So, pwedeng in times mapalago nyo pa to, pero ito yung aking strategy or technique. So, sa P E S is nakalabas na ako. Congrats sa mga meron pa. Uh, maaring gap up play bukas. So, wag nang kayo excited na sumakay sa mga iba na wala. Kasi normally, gap up, tapos mamaya-maya magpo-pull back. Ganito yung laro nun. Ganyan yung laro niya. Napaka-volatile pa nito, magagalaw sila. So, nahit na yung thirty-eight point two. Susunod na titingnan natin is sixty-one point eight kung magre-resist or magbe-breakout. Okay? So, yan po ah. Sinasabi ko. Ang makikita mo lang naman yan kapag healthy lang yung mga pullback is yung R S I seventy. Maglalaro lang siya dyan, although magko-correct is dyan din siya magbabounce.
Okay? So, kapag uh, tapos na yung laro, hindi mo na ganong maano, uh, mababagsakan yan yung thirty-eight point two, hindi mag-hold yan. Hindi magandang senyales yan kapag ganun. So, sa, para lang sa bukas, is makikita natin na meron tayong resistance, resistance sa point fifty-two. From there, titignan na natin kung ano yung susunod na mga galaw ng stocks. But as of now, yan yung ano niya. Okay, baka maraming magbentahan bukas kasi maraming may hawak ka-, kanina sa mababang posisyon. So, ang susunod natin is W I N. Ito, ang gaang din nito, pero ang sobrang volatile din. <laughs> Gap up play din. So, may tatlo siyang, ayan o. Eh, kitang-kita nyo naman siguro resistance. Diba? Titingnan natin yan bukas kung breakout or not. Ah, wala namang mahirap sa resistance niyan, kundi ayan po yung resistance niya. Kitang-kita. So, let's see tomorrow kung saan siya uh, mapupunta. <laughs> Okay. Pinapakita ko lang sa inyo yung mga possible na pwede siyang mag-resist or mag-break or mag-correct. Susunod is W P I. W P I ito. Ganda kanina eh, no? Panay post ko kasi sa Facebook, nahuli ako ng onti <laughs> rito. Kasi nasa P E S ako una. Nasa one thirteen ako nakasakay. O bakit kasi ano, nilagay ko kagad sa may ano, selling side ko, sa may one thirty something. Sabi ko, harangan ko lang. Bakit kumain lang ako ng almusal, nagsiling. <laughs> Talaga naman, oh. Naniling kagad, nakakainis. Oh, so, ayan. So, ganito yan. Ay, mali, mali tuloy na bara ko. So, congrats sa W P I, yung mga nakalaya. Meron nga nag-message message sa akin noong nakaraan. Sabi niya, ipit na ipit daw siya sa W P I. Sabi ko, hold mo muna. Konting tiis pa. Malapit, malapit-lapit na. Nag-message siya sa akin uli ngayon at ang sabi niya na nagpapasalamat siya na nakinig siya sa advice. Ayun. Ano, alam, I know na masaya siya ngayon. <laughs> So, anong meron sa W P I? Hit. Hit niya T P O. Oh, mag-Fibonacci tayo. Gusto ko yung top eh. Yan. Grabe, ang, ang, ang lakas. Lakas. Dito, dito ang susunod sa eighty-eight point six na resistance. So, one point four four. Kasi gap up play to bukas eh. Gap up to. For sure. So, huwag kayong excited ha. Kasi gusto ko rin mag-ingat kayo. Ayoko naman maipit kayo. Uh, pero, normally, baka maging malakas to. Lalo na kung magkaka-breakout. Kung magkakaroon ng breakout. Okay? So, titingnan uli natin kung nasan yung gap bukas, kung babalikan agad-agad bago uli magtutulak or hindi. So, kayo, pag ganyan, hindi na na-break yung high, ang ating support is sa sixty-one point eight.
Okay? Yan ang support ha. One, uh, six, pwede mo i-round off one twenty-five. I-ano mo, i, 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 ano natin ng onti, one twenty-five. So, that's all. Caveat sa mga trader, scalper, sa mga player, al-, dapat malaman nyo na yung mga ganitong stocks is, uh, highly volatile talaga sila. Pero high risk, meron talagang high rewards. Tulad kanina, maganda yung mga nangyari at masaya ako dahil unang araw ng trading. So, ang isa pang binabantayan ko is A T N. Although, naka-on ano na pala ako nito kanina sa isa kong port. Uh, so, first, ito yung resistance. Tapos, may pag ano uli, pag, uh, nag, nagsusumusubok uli na makabreak, hindi nakabreak, nag-correct. So, nandyan lang yung ano nito, sixty, nandyan lang hanggang sixty ang support nito. Tingnan natin sa third attempt. Di ba meron nga tayong si-, sinabi ko dun sa R S I, may touch of three na kapag sa three, mostly talagang binibreak niya. Dun, parang nakaipon na siya ng lakas. Tapos, ito yung R S I fifty niya, dyan natin siya titignan. Basta nandyan siya. Meron ng momentum. Nasa atin pa yung momentum. Okay? So, simple lang yung mga tinuturo ko. Pero yung, ito yung mga basic na hindi basic dahil, <laughs> alam mo yun, yung term na yun, dahil talagang kikita ka. Although, sabi ko nga sa inyo, inaral nyo yung iba't ibang st-, study, ayos yun. Kasi ako ganun din, ina-, inaral ko lahat yan hanggang Elliott Waves. Hanggang sa makita mo kung ano <laughs> talaga yung nasa loob. Yung simplicity niya, yung kagandahan niya. Nasa simplicity yung beauty, tsaka yung totoong profit. Yung mga ibang learnings, karagdagan lang yun, ah, kumbaga is, ah, mahahalagang baon. Ganon. Okay guys, sana maraming kumita uli. God bless. Sa P X P, marami pang speculation, but I'm still bullish with P X P. At sa M R C, hintay lang natin sa gap. Kahit ng I D C, meron pang gap sa baba. Okay? Pero, as long na hindi sila gumawa, gumawa na higher, lower lows, okay lang. Ang P X P naman is uptrend talaga at M R C. Mga correction lang yan. <laughs> Huwag kayong matakot. <laughs> Sige guys. God bless and long live the empire. Babush!